Matapos idulog ni Mang Jun sa otoridad ang kaso ng pagpaslang sa anak, agad niyang hinanap ang pugot na ulo ni Junmar, subalit nabigo siya. Kaya naman nang sumapit ang ikatlong araw ng lamay ni Junmar, nagdesisyon na si Mang Jun na ipailibing na ito para naman daw matahimik ang kaluluwa ng kanyang anak. Kumbinsido si Mang Jun na biktima ng summary execution ng anak na si Junmar. Natagpuan kasi ang bangkay ng kanyang anak, napugot ang ulo at kinilala ng kanyang kaanak. Subalit sa gitna ng pagluluksa, nagparamdam ang pinaglalamayang si Junmar sa pamamagitan ng isang video message sa pinsan ni Mang Jun.
Paano ka nabuhay? Nagmumulto ka ba?
Ako, Junmar, huwag mo akong multuhin. Patay ka na, patay ka na, sabi nga ng pisang ko. Eh, nung, hindi, mag, eh, mag tayo, mag-cam. Doon naniwala yung pisang ko, nag-cam, tukam sila.
Dito sila nagulat. Ang pinaglalamayang si Junmar, buhay pa pala.
Bakit daw siya binuburol? Dahil buhay na buhay siya. Siyempre natuwa ako na buhay, na hindi pala siya yung pinag-alamayan namin.
Paanong nangyaring nabuhay muli si Junmar? At kung buhay si Junmar, sino ang patay na pinaglalamayan sa harap ng bahay ni Mang Jun? Pero higit sa lahat, ano ang dahilan ng pagkawala ni Junmar? Yan ang katanungang sasagutin sa pagtatapos bukas ng Balita Serye!
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.